Ayan, ang dami. Ang dami, ang dami. Ayan o. So gaya to guys, wala siyang laman. So siguro nag-ano siya. Ano matawag yun? Papalit siya ng ano. <laughs> Hello guys, so panibagong video na naman. So pupunta tayo ng bukid ngayon para kumuha ng bisukol. So tag-ulan kasi ngayon. So kakatapos lang ng bagyo. Manguha tayo dun sa bukid ng yung suso, yung bisukol kung tawagin dito kila partner. So wala kaming ulam ngayon. So tara, manguha tayo sa bukid ng bisukol. Tara. Yan, dito tayo sa bukid guys. Tingin tayo ng, uy, dahan-dahan ka. Yan, parang negative pa ngayon yung bisukol. So andito tayo sa palayan. Ayan, so uy, uy. Tagpalay kasi ngayon. Maraming mga pesting suso na makikita dito sa palayan. So para hindi na sila dumami, babawasan naman ni partner para pang ulam. <laughs> Ayan. Ayan, wala lang tubig. Tuyong-tuyo yung palayan yan kasi kakatapos lang ng ulan. Parang bilis din matuyo, ano. So ayan guys, nandito na tayo sa gitna ng bukirin. Ayan, ganda. Puro palay yung tanim ngayong buwan. So nakakuha na kami ni partner. Pakita mo. Ayan. Ang bisukol. Sarap to guys, gataan. So meron isang malaki. Oh. Diba? Ang ulam. <laughs> Tara, maghanap pa tayo sa ano, dun sa lupa nila partner. So ayan, pag nakakita kayo ng ganito guys, yung kulay pink, parang itlog siya ng palaka. Ayan. Yan yung itlog ng bisukol. So siguro natanggal na rin ng ibang may-ari. Siyempre kasi peste yung bisukol guys sa mga palay. Kinakain niya yung palay. So inaalis din siguro araw-araw para hindi mamatay yung mga, ayun oh. Ayun oh. Ayan, pakita natin.
Ayun guys, nakita ko ng bisukol. Ito. Alright. Alright. Ayun. One down. Tapos ito pa guys, oh. Uy. Parang madami dito. <laughs> Okay. Ayan, bisukol guys. Kung anong tawag sa probinsya nyo. Suso. So dito parang hindi pa na ano. Parang hindi pa nakuhanan. Ayun, ang dami oh. Ayun oh.
Ano mo?
Uy. Oh. <laughs> Hey, yeah. Bisukol. <laughs> Sarap yan guys, gataan. So mag-iikot-ikot tayo guys para makadami kami ni partner. Yan. So ganito yung simpleng buhay sa probinsya guys. Mga simpleng, ayun, ang dami oh.
Ito pa, oh.
Ayun oh. Oo. Jackpot. Oo. Oo. Oh, bisukol. Ayan. So nakakadami na kami. Pakita natin. Ayan. So sana mapuno namin ni partner yung ano, <laughs> yung plastic. Para madami-dami. Sarap din guys, gataan. Ayan, ang dami oh. Oo, oh. Parang dito hindi pa napilian ng may-ari. Oh. Dami oh. Ayan. So ipunin lang namin ni partner guys. Sa gitna wala yan. Sa gilid-gilid lang.
Meron yan.
Ito, dito. Oh. Dalawa. Oh, ayan oh. Oo. Dikit-dikit pa guys. Oh. Ayan. So ganito yung mga simpleng mga ulam dito sa probinsya guys. So mahal din to guys pag binili mo sa palengke. Lalo sa mga probinsya na talagang kumakain ng ganito. So mahirap din kasi siya. Ayun oh, ayun oh, dami. Ayun.
Yan, oh.
Ayun, ang dami. Ayun oh. Ayan. Oh. Alright. Asa sa isa? Ayun. Oh.
Meron pa dun, oh.
Asan?
Yun.
Asan? Ayun, isa pa.
Yan.
Laki.
Yan pa, oh.
Saan? Ayun, ang dami. Ang dami, ang dami. Ayun. <laughs> Isa, dalawa. Oh, patatlo ako guys. <laughs> Mukhang makakadami kami ni partner guys.
Ayan. So sa lawak ng palayan dito guys. Ayan, napakagandang manguha ng bisukol. Ayan, iba kasi wala ng tubig. Ayan. Ayan, tuyo na yung ano, yung lupa. Pero yung mga iba siguro nilagyan na ng tubig tsaka naulanan. So may mga tubig pa.
Ayun pa, oh.
Ayan, dami oh. Ayan oh. Ayan oh. Oh.
Ayun pa doon.
Ayan. Sige, isa. Wala na. Nakakatuwa to guys. <laughs> Maggawa ng bisukol. So pinupulot lang naman siya guys. So gagapang-gapang siya. So masarap siguro to na gataan. O ano, kahit gigisa lang.
Nasiman.
Nasiman. Ayun oh. Oh. Oh, ay maliit. Pwede na yan. Oh.
Ayun pa, oh. Laki.
Oh, laki. Ah. Dami na ba tayo? Uy, nakadami na kami.
Pwede na. <laughs>
Pwede na.
Ayun pa, ano.
Ito, magkadikit to. Oh. Oh. Magkadikit sila guys oh. Ayan, lagyan natin sa plastic.
Yun. May laman ba yun?
Ay, meron pa. Uy, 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 natapakan ko yung ano, yung palay. So ingat lang tayo guys kasi hindi sa amin tong ano, palayan. Pero pwede naman manguha dahil peste naman to sa palayan.
Ayun pa.
Ayan po.
Oh.
Oh.
Ano yan? Wala eh.
Ayos. Wala na, ano na.
Laki.
Hindi, tatayo naman yan eh.
Ayun na.
So ayan, mag-iipon muna kami ni partner guys. So ayan si partner. Ayan. So ang sarap dito. So kakatapos lang ng bagyo sa amin guys. So wala kaming source ng ano ngayon. Kaya manguha kami dito sa bukid. Yan. So sa susunod naman siguro yung palaka. Yung tawag sa kanila tukak. So ayan, mag-ipon muna tayo guys.
Saan? Dami.
Hello.
Hello. Yun. Ngayon, parang may nagkuha rin doon. May mga bakas ng paa. Ayun. Ah, nakarami na ba tayo?
Marami naman ano.
Tingnan nga. Oh, nakarami na kami guys. Oo. Yan. Yan. Pangulam na namin yan. So, ikot pa tayo doon. Papunta doon sa ibang palayan.
Hindi. Ayun na.
Oh, dito lang yan. Oh. Ay, wala. May laman ba ito?
Meron?
Meron. So iba kasi guys, wala nang laman. Lalo pag natuyo na yung palayan. So gaya nito, matubig pa siya. Yan. So iba kasi tuyo na. So parang namamatay din sila pag walang tubig. Ayan, titingin pa tayo. Kailangan matyaga ka lang guys pag nandito ka sa bukid. Nakakatuwa din na magkuha ng ganito. Kasi lalo pag tumpok-tumpok sila. May pakiramdam pag nakakuha <laughs> madami. <laughs> Ayan, may mga itlog-itlog sila guys. Dito hindi pa yata tayo galing dyan eh. Diyan sa gilid dyan. O meron dyan.
Hindi daw tayo dumaan ay hindi na.
Hindi pa tayo pumunta rito. Basa nga oh.
Hmm.
Ay, ayun. Ayun guys oh.
Bako.
Ba?
Hmm.
Oh. Yung ano niya. Para siyang suso na gumagapang dun sa mga halaman, pero sa bukid to guys.
Ay, ito pala.
So safe naman siya kainin. So parang papadumihin siya ng ano, 2 araw no. So papadumihin muna siya ng 2 araw para lumabas yung kinain niya. Ayan. Kuha naman tayo. Maliit. Eh, walang laman.
Ba?
Walang laman. <laughs> Walang laman. Awanin. Hindi makita. Siguro nagpatubig yung ano nito may-ari. Ayun. Ayun. Ayun guys, nagapang pa oh.
Oh. Yung iba maliliit. Maganda sana yung malalaki, ano? Uy, ito. Ayun, oh. Oh, ay walang laman.
Walang laman.
So, gaya to guys, wala siyang laman. So, siguro nag-ano siya. Ano ba tawag yun? Nagpapalit siya ng ano. <laughs> Yung ano, yung naglilipat siya ng shell.
Matay lang yun. Hindi, namatay lang.
Baka namatay na nga siya guys. So, ayun guys, nandito na kami sa bahay. Ayan, katapos lang namin. So, ito yung mga nakuha namin guys. Dami. <laughs> So, ayun, lalagyan namin sa ano, sa lagayan dito sa kaldero. Ayan. So, isang kaldero rin siya guys. <laughs> So, tapos dumaan kami sa ano kanina, bago po umuwi, nakapitas pa kami ng saluyot. Oh. So, ayos na. So, update namin kayo guys sa pagluto namin ito. So, ayan lang guys. Bye bye. Alas 2 ng tanghali, ano hapon. So, ang init na. Umuwi na kami ni partner. So, ayan guys. Bye bye. So, ayan guys. Natapos na namin linisan. Tapos natanggalan na namin ng buntot. Ah, buntot. Yung puwetan niya. Dahil para masipsip mamaya. So, <clears throat> nagkuha rin kami ng tanlad. Tapos lalagyan ng luya ni partner. Alright. <laughs> So, lutuin muna namin guys. Update namin kayo pag naluto na. Chef cook. <laughs>
Kala mo totoo.
Ang chef ng bisukol. <laughs> Ay. Nilagyan namin ng bagoong tsaka pangasim. So, ayos na siya. Yan guys, tapos namin lutuin yung bisukol. So, titikman namin. Yan, itsura niya. So, nilagyan namin ng bagoong tsaka pangasim. Yung sinigang mix. Yan, titikman namin ni partner. So, ayan, okay na siya. Musok-usok pa. So, titikman namin yung nakuha namin doon sa bukid. Kung approve ba sa lasa. Aw, mainit. <laughs> Matabang.
Ay, ba yun?
Guys, guys. Nalo. So, ito yung salot sa karamihan pero sa iba, ulam. Oh, may ulam na kami guys. So, ayun lang guys. Sana nagustuhan mo yung video namin ngayon. Bye!